Kuha natin. Hello, ihuhol natin yung mga nakuha natin. Nating mga mga yogurt. Ang dami niya. <laughs> Ang dami niya. Hello mga kaibigan, andito na tayo. Ito yung mga custard. Kailangan natin itong madaliin kasi kailangan natin ilagay sa refrigerator. Ano, mga yogurt pa. Kailangan natin ng yogurt. Ito may pangbata na mga yogurt. Mga strawberry. Gusto ko yung makita ng mga kaibigan. Makita ang katotohanan. Ilagay ko dito yung mga nabasag. At saka ito dito yung mga hindi basag. Kakalinya ito. Mga nakuha natin. Mga nakuha talaga natin yan, ha? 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 O ito, wala talaga itong basag. Keep yan. Yan na lang yan. Oh. Nag-aano pa, nagmumoist pa sa lamig. Ito, ito may basag kaya tinapon. Pero, mamaya, anuhin natin yan. Ito talaga ay isang ano, isang basag talaga ito. Ito mga kaibigan, ito. Ano ba hindi ko makita? Ito. So mamaya, kilatisin natin yan. Ito oh, isang ano. Yung mga basag-basag kasi yung mga nakrak lang, gagamitin ko pa rin yan. Hala, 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 hala. Dito na ang dami mga itlog. Dami mga itlog po. Kita ba ako doon? Okay. Daming itlog. Uy, uy, ala ka! Nasa sahig na. Nasa sahig na ang itlog ko na. Ang itlog ko nasa sahig. Yan, yan yung ano. Oh, wala kasing laman yan. Hey. Ang itlog yan. Yan. Hmm. Nagbasa-basa. Basa-basa talaga mga kaibigan, oh. Oh, ito pa. Ito, wala. Wala talaga itong basag. Yan. Wala talaga itong basag. Ganyan talaga yung boses mga kaibigan. Basag. Ito, nabasag to. Tingnan, nagmumoist pa, oh. Kaya malamig na. Ito, crack. Ibalik natin ang crack. Kasi iluluto natin yan. Iluluto natin yan ng buo. Ng buo. Buong magdamag. Ay! Ay! Nakrack. Nakrack ang egg. O, di ba? Ang dami nito, oh. Alam ko natutulog na kayo, pero yan. Manood na lang kayo mamaya. Manood na lang kayo mamaya sa ating biyayang nakuha. Okay, pagising ninyo, andyan na yung live.
Live. Satellite. Live satellite daw. Uy, Diyos ko, ang dami. Ang dami, mami. Ito may mga crack. Yes, alis natin dyan. Yan, lutuin. Lutuin natin yan. Ito. Ito. Separate. Ayan. Itlog. Ang lalaki. Ang dadami. Wow. Kaya mo ba yan? Uy! Nahulog na. Nahulog na siya. Ang itlog mo, Noy. Nahulog na siya. Mm, dami. Dami, dami. Ang lalaki nila. Ito pa. Grabe talaga ito mga kaibigan. May mga basag ay. Ito natin. Ito ay talagang basag na basag na talaga ito. Okay. Tapon na natin yan dyan. At i-ano natin mamaya. Grabe no. Ayan, magyawyaw muna ako dito ha. Kasi mayroon din, naka-on din yung GoPro ko. Ayan. Ang lalaki ng mga itlog. Oh, extra large yan. Extra, extra, extra. Hmm. Saan pa? So, ito yung mga yogurt mga kaibigan. Yung mga yogurt. Natin ito i-arrange. Greek yogurt yan, lemon flavor. Ayan. Kaya, kailangan natin yung itago sa refrigerator. Ang lamig pa talaga. Alam kong hindi niyo mapipil. <laughs> Alam kong hindi niyo mapipil kasi andyan kayo, nandito ako. Pero, sasabihin ko sa inyo mga kaibigan, ang lamig pa talaga. Kaya tinapon nila yan kasi nasira yung box. Or, ano ba? Oh. Tagal pa man mag-expire. Kung hindi ko alam kung bakit ganyan. Ayan. So, ten pesos each yung itlog ko. Sa amin po sa basurahan lang talaga. Sa basurahan lang talaga nakuha namin. Parang kawawang pakinggan pero swerte naman. Diba? Swerte naman. Oh, ang laki. Extra large ba? Yung malalaki talaga. Ayan. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Kakanta pa talaga mga kaibigan. Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Ang dami nito. Eh, ito, isang basag lang. Ito, isang basag. Diyan ka lang. Diyan ka lang mumay. Asan na yung isa na ko? Tapak-tapakan lang natin yan at mapuno na naman yan ulit. Oh.
Uy, lakat, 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 lakat. Ukat, ukat. Ukat ng mga kaibigan. Nahulog. Nahulog lang si Inday. Si Inday, Garutay. Oh, ito. Ito, Diyos ko, mami, ang dami. Mapaluha ka sa dami ng itlog. Sana all, mag-emotional tayo. Mag-emotional sa dami ng itlog. Sana all. Shout out sa inyong lahat dyan, ha. Maghuling muna ako. Bago ako magyaw-yaw. Saan pa ba yung ito? Yan. Ito yung mga yogurt. Ito ay M and M Yo Crunch. M and M Yo Crunch. May ano yan? May M and M sa cup. Nasira yung box. Grabe mga yogurt mga kaibigan. Sino mahilig sa yogurt dyan? Greek yogurt talaga ito. Mayroong Chobani. Yung Chobani ang flavor. May ibang flavor. Yung Chobani ang brand. Ang brand niya ay Chobani daw. May itlog ba? Ayan oh. Ang yogurt natin ay hatid sa inyo ng dumpster. Uy, mami. Ito, mami, oh. Oh, nagka, nagkawatak-watak naman ito mga kaibigan. Hmm. Kailangan na natin itong arugain. Arugain? Arugain daw. Ano daw? Arugain. Arugain daw mga kaibigan. Daming yogurt. Hello, eighteen million viewers. Kala ko natulog na kayo. Ito yung mga kuha natin. Nag-abunda. Hmm, may yogurt man na ito. Yo Crunch. Ay, nako. Ito ay may Oreo sa ilalim. Hmm. Uy, naku, mama, ito pa. Hanap tayo ng malagayan ito mga kaibigan kasi nagkawatak-watak na. Hmm, ayan. Ayan yung eggs natin. Natin. Grabe, ang lalaki ma. Ang lalaki ng itlog. Itlog puro yun. Ang daming pizza doon pero hindi naman tayo kakain ng mga kaibigan. Si Christian namimili din. Namimili ng pizza. Oh, dito na oh. Nag-ano ako mga kaibigan, nag-gloves kasi nga malagkit masyado ang itlog eh. Malagkit ba? Malagkit. Malagkit masyado ang itlog ba? Yung damit ko napuno na ng itlog mga kaibigan pero ganyan talaga ang buhay. Di ba mga kaibigan? No? Tingnan mo ang itlog. Nag-ano pa kasi ako, sa likod ako dumaan kasi maraming mga marites dito eh. Yung mga marites, akala nyo mga Amerikano, hindi marites eh. Marites yan, may ibang tawag nila dito, eh, Karen. Karen dito sa U S yung marites.
Eh, Karen ba yung maldita? Ganun ba? Marites, chismosa yun eh. Karen yung maldita. Oh, dito basag, basag na basag talaga yung isa. Ito basag. At ayan. At ayan. At natunghayan ninyo ang ating, meron talagang nagsasabi mga kaibigan. At ang iyong natunghayan ang ating huling moment. Ay, huling moment daw. Ay, nabasa. Yan, di ba ang dami? Sino mag-aakala? Sino mag-aakala na ang mga itlog na ito ay galing sa basurahan at mga yogurt? Di ba ang dami? Napakarami talaga mga kaibigan. Diyan pala yung camera. Oh, ayan. Mayroon pang mga basag doon sa ano sa lababo at ayan po mga kaibigan, ang kadami-daming itlog na nakuha natin. Ayan, ito ay ating eh, ano, kung sino man gustong makasaksi sa ating pagdumpster nito ay nasa Facebook ko po. Ayan oh, mga yogurt ang dami. Ayan. Oh, yung mga basag dyan, yung mga, mga crack, lulutuin natin yan. Di ba? Ang daming itlog, mami. Oh, sure ball na yan. Mm, large, extra large. Yan, ayan po mga kaibigan. Oh, dito na ating pagpatuloy. Hanggang dito na lang po. Salamat po mga kaibigan. Mga yogurt natin. May whipped cream pa tayo dyan. Ayan. See you next time. Bye-bye. May pahabol pa pala yung dalawang deodorant natin at saka itong pangkabag. Gamot sa kabag at saka yung blood pressure natin dito na monitor. Blood pressure monitor. Ayan. Oh. Kasama yan ha. Dalawang deodorant, gamot para sa kabag at blood pressure uh, monitor na sa upper arm yung ilagay mo. Ayan po.